Naniniwala ka ba sa tadhana?
Ito ang future kaharian ni Akilu. Yeah. Look at that, Coco. Dito itatayo yung bahay mo.
Kinuha ang video na to noong January fourteen, twenty twenty-four.
Kita mo yan? Ang taas. Kitang-kita mo yung baba. Ang ganda. Nandito kami sa tuktok. At ito ang gusto kong location ng aking future house. Yan. Ito po ang magiging future house ni Coco. Diyan itatayo.
Magdidilang anghel kaya ako?
Yes, Coco. No, don't mind that. That's fine. Ayun o. Diba? Nasa tuktok kami sa pinakataas ng Pokeno. Pokeno po itong lugar na to. Ay, may bahay na, may kapitbahay na doon.
Noong mga panahong to, may contractor na nag-o-offer sa amin na magpagawa ng bahay dito. Pero hindi namin yung tinanggap dahil hindi pa kami handa. Kaya naman, umuwi kaming luhaan pero nangangarap na balang araw sana dito kami tumira. Fast forward tayo, August twenty-three, twenty twenty-five.
Ayan na! Pupunta na tayo! Saan tayo pupunta?
Sa bago nating lilipatang rent a house.
<laughs> Saan tayo pupunta? <laughs> Coco, where are we going?
To Pokemon.
Pokemon. <laughs> Nakabili na si Rosmar!
Nako! Kinas niya, Aki.
Ay, nakabili na si Rosmar ng bahay sa New Zealand.
Na. Kinas niya na. Grabe talaga to si Aki.
Grabe. Iba talaga si Rosmar. Yay! We're going to Pokeno!
Matatagpuan ang Pokeno sa labas ng Auckland. Ito ay nabibilang sa Waikato District. Sikat ang Pokeno sa mga napakasarap na ice creams at iba't ibang klase ng mga bacons.
We're here! Look! Pokeno! Day one! Day one ni Rosmar.
Nako.
<laughs> Day one ni Rosmar para sa kanyang bahay. Nakabili na siya ng bahay dito sa Pokeno.
Hey, Mom.
See?
Look there, an airplane.
Where?
There.
Saan ba yung bahay mo dito, Rosmar?
Wait, yeah, it looks like.
Ang gaganda naman ng mga bahay dito.
Ate, look. Look at that airplane.
Secret.
Looks like a Tora Tora. Oh, yeah, it is a Tora Tora.
Oh, may mga ano pa, bangka-bangka.
Yes.
No, ang gaganda ng mga bahay.
Why is why is going on? Mom, the Mom, the airplane is going upside down there.
Oh, there's a rainbow! See, I can see a rainbow. Okay. Oh, there's the dome.
And where, where is the cemetery?
The other side. Is, is it? It's on the other side. Oh, there.
Saan yung bahay mo?
Saan ba yung bahay mo, Rosmar? Dito ba yun? Ayun, may mga nagko-construction doon, oh.
Contact energy, kuryente. Naayos na yung kuryente.
Ah, dito ba yung bahay mo, Rosmar?
Yan sa bangin.
Ayan, dito pala. Wow! Saan ba dyan? Turo mo naman, Rosmar.
Eto.
Yan na ba ito? Wow! Ito pala yung bahay mo.
Tapos na. Tapos na siya.
Dito ka pala magrerenta ng bahay? <laughs> Rerentahan mo to? Laki naman! Magkano ang upa mo dito, Rosmar?
Secret.
<laughs> Let's go, family!
Tara. Let's go.
Wow! Ito na ba yung bago mong uupahang bahay, Rosmar?
Why the why the road is so rocky, rocky, rocky?
Wow! Welcome home! <laughs> Wow!
At nagdilang anghel nga ako. Nakabalik kami sa lugar kung saan kami nakatayo noong January fourteen, twenty twenty-four. At may bahay na nakatayo kung saan kami noon unang nangarap.
It's a glider! Look!
Ha? Hindi, dito ka. Sabi ko sa'yo, mag-jacket ka na makapal. Ano, malamig sa Pokeno, ate? Malamig. <laughs>
Sa mga oras na to, hinihintay lang namin dumating ang aming house agent para mabuksan ang pintuan at makitang muli ang loob ng bahay.
Limos po. Dito lang pala tayo titira sa labas, ate. Paano ba yan? <laughs> Thank you, Lord, for this wonderful blessing. Asaan ang Pukeko? Ayun, may Pukeko nga. Oh. Kilala ang Pokeno sa Pukeko birds. That's why it's called Pokeno, dahil maraming Pukeko.
Gecko.
Yeah, it is. Should we go there?
Yeah.
Let's have a look. Come on. Let's go have a look on the Pukeko.
Hi, Pukeko.
I'm here.
Oh, look, it's a gecko. Getting more closer to
Where? Ah.
<laughs> It flew away.
My potato.
<laughs> It says, Coco! Coco! I'm taking a video of your dad. It's going. Smile. This is yours now. Officially yours. Congratulations, Coco. Congrats, ate. Yeah, we'll put um bed there. Bean bed for you. We put bean bed. See? You can go up by yourself.
Every day we'll make this to do something cool here.
That's good. Yeah, you can put your toys down there like a slide. Slide toys? Right?
We can make stairs to there to there.
Yeah, Mommy and Daddy will make a stair. Maybe there. We put one stair there.
Yeah, and we can and we can put and we can put like wooden things like here.
Yeah.
Like this.
<laughs> Yes.
Ang gagawin ko? Video. Ngayon to.
Yeah, this is what we love. This is the best thing that the house is now.
Hindi ano, palaki. And
Naturally.
Cheese. Cheese.
And then we put it right
Cheese.
So come, both of you.
oh, you start first.
Wanna stick it now or
Yeah, yeah, you can peel it. And both of you can, yeah.
hold?
You're good at it, so we will let you do it.
I'll hold this one.
<laughs>
Just wait.
Coco will hold this. Coco hold this.
No, no, no. Okay, I'll put it
Oh, Daddy will hold this.
You hold the other corner. Yeah.
Oh, yeah.
Uh, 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 uh.
Ito, oh, space.
Hmm?
Wait.
There's paper behind it. It's so cool.
Yeah, let's go. Put it there, put it there. Woo!
He knew the trick.
<laughs>
<laughs> He knew the trick.
All good.
Thank you.
Hey, let's go!
And I,
Oh, Coco, smile.
it's got everything, and it's got something very yummy for you.
Yeah. Bye-bye. Thank you. <laughs> Yeah, new house. Yay!
Dang.
<laughs>
Okay.
Uy, so let's go, Hope! Muna sa kabilang bahay. Ito, <laughs> ito na yung bahay mo. Uwi ka na dito. <laughs>
Pasok ka sa bahay mo!
Welcome to our house!
Okay. Dami ko nang gagawin. Dami kong ayusin na damo.
Covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the fire when you speak. 'Cause if my heart can't stop it, I'll find a way to back it. I go.